Mga bossing, ito naman po mga bossing, itong hawak ko po. Ito po ay isang street possum pa rin mga bossing. Ito po ay isang first batch sa local mga bossing. Ayan, bossing. Maganda rin yung mukha nito bossing, pulang-pula rin yung mata. Iyan, oh. Ito po ay isang street breed na possum mga bossing. Ayan, oh. Palakarin mga bossing ha. Street possum mga bossing, first batch sa local. Ayan, oh. Ayan, oh. Napakaganda mga bossing.